Guys, maglalaro kami ngayon ng domino ni Ate Pau. Lagay natin dito, yan. Dapat, eto.
Uy, hindi naman kita. Si Hindi, huwag ka na mag-video.
Teka lang, liliwanagan ko lang. O, dito na lang.
Huwag ka na mag-video, uy.
Diyan.
Ako yung kita!
Ano?
Hey guys. Mag-video siya.
Ano yan? Dito na lang, no? Sa gitna. Yan.
Hindi ako kita.
What if dito?
Huwag ka na nga mag-video, Sin.
Dito na lang. Ayan na nga, kita na tayo eh.
Huwag na. Eh, naglalaro ka eh.
Ano?
Nakalib ka na dito.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
O, ako na lang mag-isa.
fifteen sa akin.
fourteen nga.
Okay. Oh, not, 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 not. Yung harang ko, guys. Ayun si Ate Pau. Ayan yung nagdo-domino.
Huwag mo ipopost yan.
Huwag ka ipopost.
Mm-hmm.
Bakit?
Basta, basta.
Iusog ko lang dito para makita niya eh, guys. Eh, teka lang. Minsan, di ba pwede natin makita yung mga domino natin isa't isa pag naka-video?
Hindi ko naman kita eh.
Hindi mo din kita sa akin?
Uy!
Bak-
fourteen lang kunin mo.
One.
Ilagay mo dito yung ano. Ay. Ilagay mo dito yung ano, six six.
Nasa akin ba?
Oo.
Ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Damn! Bakit mo sinuli sa akin yung card mo?
Ha?
Bakit mo sinuli sa akin?
Hindi naman akin yun.
Ah. Pen, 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 and pen, pen, pen. Okay. So guys, makaka one, makaka two game lang kami ni Ate Pau kasi kasi yung video na to hanggang ten minutes lang eh. Di ko pa nabe-verify yung account ko. So guys.
Ay, oo.
Bam!
Oh! Blanco. Two yung sinagot ko. Tapos blanco yung sinagot niya. Ay, teka lang. Ito blanco, ito blanco, tapos ito two. Isasagot niya sa akin ngayon two, guys. Okay, isasagot ko sa kanya four na. Kasi nakasagot siya ng two. Okay, isasagot niya sa akin ng one. Kasi nakasagot ako sa kanya ng four. Pag sinabi ko naman pass, ano siya ulit? Siya sasagot ng sarili niyang sagot. Okay, nakasagot na siya ng one sa akin. Tapos, tapos ako naman sasagot ng three. Kasi sagot niya, kasi, kasi eto, three.
Hindi ba ito yung
Tapos na.
Sino na?
Ino, two. Tapos ako naglagay ako ng two. Tapos siya sasagot naman sa akin ng two. Tapos sasagot ako sa six na nilagay ko. Tapos sasagot siya ng five sa nilagay ko. Tapos sasagot ako sa kanya ng five kasi nakasagot siya ng five sa akin. Tinin, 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 tinin. So guys, nakita nyo naka-computer si Ate Pau habang naglalaro ng domino. Bakit pa ganyan, Tepa?
Ano nga ba?
Then okay, I will sagutin.
Ano ba yan? Ba't di ako sumagot?
What?
Binaba ko nga.
What?
Pass.
Pass? Ay, teka lang. What if isagot ko one?
Ba?
Makaka two games lang kami ni Ate Pau. Teka lang, tingnan ko kung ilang minutes. Five minutes na! Bilisan mo, Ate Pau! Makaka one round lang ata tayo dito eh.
Nilapag ko na.
Nilapag mo na.
Mm.
Okay. So, sinagot niya ako ng three, tapos sasagutin ko siya ng three, guys. Yan, pataas na kami ng pataas kasi, kasi ubos na yung oras namin kaya nagmamadali na ako.
Tapos wala naman akong blanco kasi kaya pas ako. Bakit wala akong blanco? Tapos meron naman akong five, kaya sinagot ko sa kanya five. Kasi, kasi sasagutin niya sa akin five. Ayan. Tapos pataas na ulit si pa Tapos pataas na ulit si Ate Pau. Diba? Yan. Tapos, tapos eto naman, sasagot ako ng ano ha. Sasagot naman ako ng two dito. Yan. Tapos si Ate Pau, ano, dediretso dito yung six. Tapos pag ganun, bakit dyan ka tumira?
Okay.
Ay, di ba, ayan yung ginawa natin nun kahapon?
Mm. Ay.
Eh! Bakit ganyan? Hala, guys! Seven minutes na! Bilisan mo. Ubus na lang yung cards natin.
Ikaw na.
Nauubos na yung cards natin.
Ikaw na.
So guys, maglalaro kami ng Infectious Smile. Di ba ganito mag-grab si mga Infectious Smile? Di ba?
Siyempre. Ah, nalo ko.
Oh, bilis. Eh, panalo si Ate Pau, guys. Ano ba yan eh? Ano ba yan eh? Ano ba yan eh? Comment kung sino nanalo. Ano ba yan eh?